Ayan, mapagpalang araw sa inyo guys. Ito po yung ating mga sangkap sa lulutuin ngayon. Ah, bawang, sibuyas, ah, patatas, carrots, at saka magic, ah, paminta powder. Tsaka ito yung ano natin guys, pang prito, mantika. Ito yung gagamitin natin, ah, lumpia wrapper. Ayan, ito guys yung gagawin nating lumpia. Ano, Argentina. Ah, tara, samahan nyo ako. Ayan na guys, yung ating ano, lumpiang Shanghai. Yan. Yan, yan. Ginisan na natin guys yung ating rekado. Lagay na natin yung corned beef. Yan, lagay na natin yung ating ano, patatas at saka carrots. Hiniwa lang siya guys, maliliit lang. Ayan. Yan, lagay na natin yung ating magic with paminta powder. Lagyan natin pala guys ng konting asin. Ah, gagawin natin guys, patutuyo-tuyuin natin to ng konti. Yan, medyo may sabaw-sabaw pa. Yan guys, inaano na natin. Eh, palalamigin natin. Palamigin bago balutin. Ayan guys, ganyan lang paggawa niyan.
Ayan, ayan na. Yung nagawa na. Ayan na guys, magpiprito na tayo. Ayan, piniprituhin na natin guys. Uh, yung apoy natin, sakto lang. Huwag lakasan kasi mabilis maluto yan. Ayan, brown brown na. Malapit na maluto.
Golden brown na.
Ayan, golden brown pa. Golden brown. Ayan, luto na. Ayan na guys, yung ating lumpiang Shanghai na corned beef. Luto na.